Hi po ka sa vlog, te. Po na. Ma, ano ang bibilin mo, ma?
Ito.
Ha?
Ano tawag ito eh?
An kalamansi po yung tawag dito, mga idol. Kalamansi. Bibili po si Mader ng kalamansi. Idol, magandang hapon po mga idol. So, nandito po kami sa Gulayan mga idol. So, tara mga idol, samahan niyo lang po ako mga idol. Ibabalag po natin si Mader mga idol. Let's go mga idol. Si Mader mga idol, bumili po siya mga idol ng paninda niya po. Wow, seryoso si Mader eh. Oh, patab pipili din, din ako mga idol. Patabangon mo ako mga idol eh. Hi. Sinong inayan mo? Hi. Ito na po yung <laughs> binili ni Mader. Yan po.
Dong, meron ka piso?
Ha? Ito, wala akong bisa eh. Tara si ate po. Ayan. Hi po ka sa vlog, te. Ano po na? Ma, ano ang bibilin mo, ma?
Ito.
Ha?
Ano tawag ito eh?
An kalamansi po yung tawag dito mga idol. Kalamansi. Bibili po si Mader ng kalamansi. So, ayan po.
Hello!
Ayan. Babayaran na daw niya mga idol.
Hello, my idol.
Ate na sobrang bait.
Ano sa inyo? Bili na kayo?
Ayan po. Bibilin din niya ni Mader, oh. Anong ngalan yan, ma?
Pansit.
Ha?
Pansit.
Pansit.
Mickey.
Oh, pansit Mickey. So, sana kayo punta si Mader? Ano na kayo bibili niya next time? Ay, ang bilis lumalakad ni Mader. Yan, bibilin daw ni Mader yan. Eh, carrots daw yan tawag mga idol. Carrots. Mura lang po ito. Ayan, binabayaran niya po mga idol. Hi vlog. Hello. Sabihin mo hi vlog.
Hi, vlog.
Lakasan mo.
Hi, vlog.
Mga idol, binili ni Mader mga idol. Oh. Ayan po. Ayan, linalagay na po sa plastic. Ayan kaya puntas Mader. So ayan. Ayan, yan. Ayan. Asan kaya papunta dito? Saan ka punta ba? Ha? Anong Diyos iyan ma? Hindi galing kami si Kantor eh. <laughs> O, bababa na kami sa fourth, first floor. Ayan.
Kaya lahat, mamaya ko na yung bayaran ha.
Mader.
Sige.
Pagbalik namin, eh, ano mo na lang.
Lista ko na lang.
Ayos.
Oo, ilista mo na lang.
Lista daw ate. Suki yan kay ate. Iwan daw niya ito. Sabi ni mama. Di ba napakasipag? Oo, oo, oo. Kahit saan saan tumingin eh.
Ah, bibili po. Anong bilhin, Mader? Mader, ano pong, ano pong bibilhin? Ma, ano ang bibilhin?
Yung ano doon,
Yung
lutuan ng barbecue.
lutuan ng barbecue bibilhin. So, ito po ang bibilhin ni Mader mga idol. Bibili po siya ng ano, lutuan na po ng barbecue. Kasi mailaw na po siya eh. Kaya tagahapon daw mga idol ay ah, magluluto daw siya ng barbecue. So, ito yung kapatid ko mga idol oh. So, hinihintay lang naman po mga idol yung yung bago po dyan. Kasi iyan ay display lamang iyan. Yan, ay ginatry ko mga idol.
Ito lang mababa, no? Walang mataas-taas dito.
Wala. Ayan po mga idol, uh, bibilin po yan ni Mader mga idol. Oh. Ayan, inaayos na po. Iiwan namin yung gamit namin dito mga idol. So, hanggang dito lang po ang video mga idol. Ano po.